Magandang gabi po sa inyong lahat, kung sino man po ang naniniwala sa albularyo. Ako po ay si Marivic Beleta, isang faith healer po. Nagtatawas po ako at kahit ano po ay ginagamot sa pamamagitan ng pangalan ng ating Hesukristo na nagbigay lang po sa akin ng gift. Alam niyo po, meron lang po akong papaalala sa inyo na sa panahon po ngayon ng mga internet, mga iba-ibang klase ng mga bagong mga ano ngayon tungkol sa internet, ay marami na po ngayon ang hindi naniniwala sa albularyo o sa, sa mga multo, mga spirit, mga negative, marami na po. At sasabihin ko po sa inyo, kahit po sa panahon ngayon ng mga young generation, ay meron pa po. At sila po ay nagbago na rin po. Pero ganun po pa rin sila. Yung mga mangkukulam, mga aswang. Sila po ay nagtatrabaho na rin sa gabi. Pero sila po ay mga angkan ng mangkukulam, mga aswang. Kaya mag-ingat-ingat po kayo lagi. Dahil sa dami po ng nagpapatawa sa akin, ay sila po ang nagsasabi at umaamin daw ang mga babae na nakakasama nila na sila ay mangkukulam. At talaga pong totoo yan. At ang gawin nyo po, huwag nyo pong kalimutan magdala lagi ng rosary, asin at bigas sa inyong bag. Yan lang po. Salamat ng marami.